Tayong regular na Spox Hour. Eh alam nyo naman kasi yung P N P, no? Nag-aabang kada broadcast natin para malaman kung saan tayo nagbo-broadcast.
Araw, ito ang ating panibagong update. May patama po itong si Attorney Harry Roque sa umano'y mga pulis na naghahanap sa kanya. At uh, dahil po sa kanyang contempt order na ibinigay o ipinataw ng taga-House of Representatives dahil sa umano'y hindi niya pag-provide ng mga dokumento na hinahanap nila. Ngunit nilinaw po ni Attorney Harry Roque na umano'y nakapila na ito sa korte at inaantay niya muna ang desisyon bago magsumite sa dokumento ang kanilang hinahanap. Kaya hindi umano regular ang kanyang Spox Hour dahil madalas umano ay hinahanap siya at uh, napakalaki umano ang kanyang utang na loob at pasasalamat sa kanyang mga malalapit na kaibigan dahil sila umano yung nag-upload ng video para hindi matukoy ang tunay na location ni Attorney Harry Roque. Panoorin natin ang kanyang Spox Hour, mga kababayan.
Ha, at uh, wala na tayong regular na Spox Hour. Eh alam nyo naman kasi yung P N P, no? Nag-aabang kada broadcast natin para malaman kung saan tayo nagbo-broadcast. Well, kaya ang gagawin natin, iba-ibang
So mukhang mas matalino po itong si Attorney Harry Roque kaysa doon sa mga pulis na patuloy pa rin siyang hinahanap. Ay alam naman natin, nagpapagamit po sila sa politika, no?
oras nang wala tayong pattern at syempre gamit ang V P N at mabuti na lang marami tayong mga kaibigan all over the place na siyang nag, nag-upload ng ating Spox Hour. Pero sana po kayo'y nasa mabuting kalagayan. Ako naman po ay nasa mabuting kalagayan. Meron pa rin pong kalayaan. Alam nyo, nung isang araw na ako'y nakulong, doon ko talaga na-realize, wala pa rin talagang kapalit ang kalayaan. Lalo-lalo na kung hindi makatarungan ang dahilan na nawala ang iyong kalayaan. So, paumanhin po, hindi po ako pugante, ako po'y naninindigan sa aking karapatan. Naghahain na po tayo ng petisyon sa Korte Suprema. Hahayaan ko na po na ang proseso ay umusad, hindi na na po tayo magdi-discuss ng merito ng petisyon na yan at nasa mga labing limang mahistrado na yan. Pero naniniwala naman po ako na nung nagkaroon ng remedyo na tinatawag na writ of amparo, ang amparo ibig sabihin ay to protect, eh may kadahilanan po yan para nga po protektahan ang karapatan ng seguridad, ng kalayaan at karapatang mabuhay. Binibigay ko na po ang buong-buong tiwala ko sa hukuman. At ako po ay bilang isang abogado, bilang isang officer of the court, tatanggapin ko po kung ano maging husga ng hukuman. Kung sasabihin ng hukuman, i-produce mo yung mga dokumentong yan, sige po, gagawin ko po yan. Pero hayaan po muna natin umusad ang proseso.
Well, kanina po ay uh, binati ako ng isang nakakagulat na balita. Abay, itong si Melvin Matibag na dating Secretary General po ng P D P Laban ay nagsampa ng disbarment case laban sa akin dahil daw doon sa Pulboronic video. Hindi ko pa po talaga alam
So tingnan niyo po mga kababayan, ano? Alam niyo sa ginagawa nilang uh, pag-file, no, ng uh, disbarment laban po kay Attorney Harry Roque at dahil umano sa Polvoronic video, yung pilit po pinapatay na issue, balita patungkol po dito sa Polvoronic video ay mukhang muling nabuhay na naman, no, dahil sa kanilang ginagawa. Dahil marami pa rin po yung mga nagdidebunk at majority daw umano ng mga Pilipino ay naniniwala na ang video iyon ay authentic umano, at yan po ay pinatunayan ni Miss Maharlika. At uh, sinasabi nga po ni Attorney Harry Roque na handa umanong magtestigo yung uh, deepfake A I expert para umanong patunayan na authentic itong video. Ang tanong natin mga kababayan, ano, paano nila ma-justify ngayon na deepfake ito? No? Ibig sabihin kung magkaroon po ng pagdinig patungkol sa disbarment ni Attorney Harry Roque, kailangan magdadala ka ng isang eksperto. Dapat yung independent. Kasi mahirap po kapag bayaran. Again, itong sinasabi ng P C O, may pinalabas po sila actually ngayon lang, no? Kahapon na to, nakarang araw, at sinasabi nila na deepfake daw. At I think uh, Indian national na sinasabing deepfake expert, deepfake expert, uh, A I expert umano ang nag-examine at sinasabi po na fake daw ang video ito. Pero ang hamon ng taong bayan, kung talagang fake yon at hindi totoo, bakit hindi umano magpa-hair follicle? Which is tama naman. Kahit ako siguro, di ba? Lagi kong pinapanawagan yan para matapos na ang isyong ito, magpa-hair follicle na lang. At dapat may mga witnesses para walang mangyayaring mikos-mikos dayaan sa mangyayaring hair follicle. Pero mukhang ayaw niya po mga kababayan, no? Patuloy natin si Attorney Harry.
kung anong aligasyon niya, no? Pero unang-una, nagulat ako kasi paulit-ulit na sinasabi ng Korte Suprema na kami mga abogado, hindi dapat binibigyan ng publicity ang pagsasampa ng mga disbarment. Abay, nag-post pa sa Korte Suprema. Kaya ewan ko na po, bahala na po mga mahistrado dyan. Hindi ko na po yan pag-aaksayahan ng panahon para mag- mag-file pa ng motion to cite him in contempt. Tingin ko po, eh, bahala na ang, ang mga Korte Suprema sa kanya dyan dahil paulit-ulit ng uh, pinaalalahanan ng ating hukuman ang mga abogado kung kayo magsasampa ng disbarment, eh huwag niyong bibigyan ng publicity. Hayaan niyong umusad din ang proseso at hayaan niyo ang mga abogado ay mahusgahan ng kapwa-abogado kung sila'y dapat masuspinde o dapat matanggalan ng lisensya bilang abogado.
So alam niyo mga kababayan po natin, ang lakas talaga ng galamay, ano, ng administrasyong ito, ano.
So imagine mo, gumagamit sila ng iba't ibang tao kasi ang, ang nagpalabas ng video ay si Miss Maharlika, pero bakit si Attorney Harry Roque, no? At uh, tamang hinala lang po sila. Ngayon, imbis na pamilya Marcos mismo ang uh, magko-complain, no? Ang nagko-complain ay ibang tao at dating kaalyado pa ni P R R D. Kaya nga sa ngalan talaga ng pera, yung mga dating kaalyado, no, ay bumaliktad na po. Tama ang sinasabi ni Attorney Harry Roque. Hindi natin maasahan talaga yung loyalty nitong si Attorney Matibag, no, dahil ang asawa niya pala ay isang kongresista at umano'y siyempre para makatanggap ng proyekto at maampunan din po, no, Your Honor, ng mga milyones mula sa kaban ng bayan, eh, kailangan nila umano itong gagawin. Pero nakakalungkot, ano, mga kababayan natin, na imbis na sagutin ng tama, no, uh, sagutin ng legal, no, uh, magpa-hair follicle, patunayan na hindi totoo itong video ito, pero hindi po sumasagot. Tapos gagamit ng ibang tao para ipitin, i-oppress po itong si Attorney Harry Roque. Yan po yung ating nakikita. Pero palagay ko mga kababayan po natin, totoo po yung sinasabi ng mga kapulisan na sa mga eksklusibong lugar nagtatago itong si Attorney Harry Roque. Kaya hanggang, hanggang ngayon ay hindi pa rin nila makikita. Pero patuloy po yung pag-update, ha? Pagbibigay po ng uh, mga komento ni Attorney Harry Roque sa mga kaganapan. No? So sabi niya nga marami umano siyang kaibigan na tumutulong sa kanya.
Hindi ko pa po alam kung ano yung sinasabi niya tungkol dun sa Pulveronic video. Lilinawin ko lang po, hindi po galing sa akin yan. Yan po ay galing sa puting ahas ni Maharlika. Pangalawa, ni hindi ko po kailan sinabi na yan ay patunay na drug addict ang presidente kasi ang problema, ang nakita lang natin, pagsisinghot, wala naman yung katunayan na ang sinisinghot ay cocaine. Pero ang aking punto de vista naman, eh may karapatan ng taong bayan na malaman ang katotohanan sa kabila ng video na ito. At bago po naman yan isinapubliko, no, bago ko linagay din sa Facebook ko, nag-due diligence po ako. Gumamit po ako ng computer app, yung deepfake, at uh, pinakita ko nga sa New York yan eh. In-upload ko yung raw video na nanggaling kay Maharlika at lumabas doon na hindi po siya A I, no? At bago ko yan ipinost sa aking Facebook. Siyempre, nag-iingat din tayo. Ayaw naman natin na kung ano-ano lang i-upload natin. So, nagkaroon po ako ng due diligence din. At ngayon nga po, si Binibining Maharlika ay meron siyang full-blown study galing po sa Hollywood, Los Angeles, kung saan po ginagawa ang mga pelikula. Sino ba magiging eksperto sa A I o sa alteration ng mga video? Kung hindi, ang Hollywood mismo. So, Amerikano po ang nag-authenticate niyan at uh, sa tingin ko po, binigyan nga ng pagkakataon ni Melvin Matibag na mapresenta sa isang pagdinig yung pag-aaral na ginawa ng eksperto sa Los Angeles. Nagkaroon po ng kumpirmasyon, yung eksperto, tetestigo daw po siya dun sa kanyang ginawang report na authentic yung uh, Pulveronic video, na hindi yan A I at wala pong alteration.
So maganda ito, mga kababayan po natin, magandang laban ito. Kasi ang A I expert daw na ginamit ng P C O ay Indiano. So Indiano versus Amerika ito, mga kababayan po natin. At yan po ang uh, napaka-excitement siguro, ano, excited na ganap na mga dapat nating abangan, mga kababayan, kung kailan po magaganap yung harapang ito, ano, yung uh, expert na po yung magpapatunay dito. At uh, abangan po natin kung sino po yung mananalo. Titingnan din po natin kung magtatagumpay po ba sila sa kanilang planong ipa-disbar po itong si Attorney Harry Roque. Pero ako palagay ko uh, kay Attorney Harry pa rin papanig po yung uh, uh, korte. Uh, lalong-lalo na po eh malinaw naman na ina-insist ni Attorney Harry Roque na wala po siya kasalanan at ito daw po ay parte lang po ng pamumulitika. Okay, so yan ang muna yung ating update. Uh, sa mga nagtatanong, uh, ituro niyo na kung saan po yung location ni Attorney Harry Roque po. Hindi ko nga alam kung nasaan at uh, mismo nga mga kaibigan niya hindi alam kung nasaan si Attorney Harry Roque. Tayo pa kaya na mga hampas lupa lamang na vlogger. Okay, so maraming salamat po mga kababayan po natin at sa mga troll nagtatanong. So itigil niyo na po yan. Ayan o, doon kayo magtanong mismo sa Facebook page o sa uh, YouTube account ni Attorney Harry Roque. Doon kayo magtanong personally sa kanya kung nasaan ang kanyang location. Huwag po sa akin kasi ako po is one hundred one thousand percent. Wala tayong kaalam-alam, mga kababayan. So maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.